Nakakabilib ang kayang gawin ngayon ng teknolohiya. Pero umabot rin tayo sa puntong nakakapangilabot na rin ang nagagawa nito dahil sinasamantala ng ilan. Isa nga sa ginamit sa kumakalat ngayong deepfake audio ay boses ni Pangulong Bongbong Marcos. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Nagbabala ang palasyo kaugnay ng kumakalat na manipulated audio ni Pangulong Bongbong Marcos sa social media.
Nagbigay na po ako ng go signal sa ating mga kinatawan na gawin ang nararapat gawin kung sakaling umatake ulit ang puwersa ng China. Hindi ko na po mapapayagan pa na mas maraming Pilipino ang masaktan sa laban na ito. We cannot compromise even a single individual just to protect what is rightfully belongs to us. Kung umatake ang China, atakehin din nila.
Sa ngayon burado ng video sa YouTube, tila boses ni Pangulong Bongbong Marcos ang nagsasalita at nagbibigay ng direktiba sa Armed Forces of the Philippines sa gitna ng umiinit na tensyon ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Pero ang boses na yan, manipulated lamang gamit ang Artificial Intelligence o AI. Ayon sa Presidential Communications Office, walang ganitong marching order si PBBM. Kumikilos na raw ang mga ahensya ng pamahalaan sa pagsugpo sa fake news at disinformation. Sa Pilipinas, hindi lang mga opisyal ng gobyerno ang biktima ng deepfake. Karaniwan, biktima ang mga public figure at artista. Pero paano nga ba malalaman kung peke o manipulated ang audio o video?
Pag tiningnan nyo yung visual na deepfake, hindi pa rin siya perfect kasi nasa ano na tayo eh, nasa HD na tayo, 'di ba? Nasa 4K. So kung titingnan mo, nilagyan nila ng mask, hindi pa siya perfected. Two-dimensional siya. So yung titingnan nyo, number one, titingnan nyo kung blurry ba yung face. One-dimensional. Yun yung unang titingnan nyo. Titingnan nyo ngayon yung pangalawa, nagsisync ba yung audio sa mouth? Okay? Yun yung pangalawang palatandaan, visually. Pangatlo naman, pag tiningnan nyo yung mata, medyo unnatural na siya.
Yung movement, Yeah.
Di ba? Pumipikit lang pero hindi siya gumagalaw. So yun yung mga mabilisang palatandaan para ma-identify yung deepfake.
Ang pinakamahalaga sa lahat, maging mapanuri raw sa source ng video. Halimbawa sa Pangulo, tiyakin nanggaling ito sa lehitimong government page o media outlet. Una na nagpahayag ng pagkabahala ang Department of Information and Communications Technology sa nangyari. Usapin daw kasi ito ng national security at dawit ang kapakanan ng publiko. Nagbabala rin ang DICT na maaaring magamit ang AI sa darating na 2025 elections. Sa panahon ngayon, hindi lahat ng nakikita o naririnig dapat agad paniwalaan. Maging mapanuri sa lahat ng bagay sa social media ngayong panahon ng AI. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.